Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Walang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay tatakluban ng banga o ilalagay kaya sa ilalim ng higaan. Sa halip, inilalagay ito sa talagang patungan upang makita ng mga pumapasok ang liwanag. Walang natatago na di malalantad at walang lihim na di malalaman at mabubunyag. Kaya't pagbutihin ninyo ang inyong pakikinig, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala ay aalisan pati ng inaakala niyang nasa kanya." Pagsasadiwa. Walang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay tatakluban ng banga o ilalagay kaya sa ilalim ng higaan. Sa ating ebanghelyo, pinahahalagahan ni Jesus ang pagpapakita ng liwanag at pagiging tapat sa mga salita at gawa. Tulad ng ilaw na inilalagay sa patungan, dapat nating ipakita ang ating mga kilos at salita sa harap ng lahat. Huwag nating itago ang ating mga talento at kakayahan. Gamitin natin ito upang magbigay ng liwanag at tulong sa iba. Huwag tayong matakot na magpakabukas at magbahagi ng ating kaalaman at kakayahan. Sa ating buhay, maging tanglaw tayo sa iba sa pamamagitan ng ating mga salita at gawa. Huwag tayong matakot na magbahagi ng ating natutuhang karunungan. Gayon din naman, maging mapagkumbaba sa pagtanggap ng iba't ibang kaalaman. Sa pamamagitan nito, nagbibigay tayo ng liwanag at pag-asa sa mundo.
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of St. Paul, All for the Gospel.